Samahan niyo ako guys. Ngayon ay pupunta ako ng Barangay Apopurawan. So ayan guys, no, may dadaan ng tulay pa. Nag-shortcut ako dito. Dahil galing ako guys ng Dumanguiña, dito na ako dumaan dahil mas malapit dito kaysa dumaan pa ako dun sa pinakadaanan sa kabila. Mas malapit na dito kaya dito na ako nagdiretso dumaan. Nag-shortcut. So ngayon tingnan ko muna kasi parang may naputol dun sa gitna na ano, kung na semento. Titingnan ko kung makakadaan yung top down ko. Ayan guys, so makakadaan naman, passable naman yung daan. So ayun no, kailangan ingat talaga. So kinakabahan ako dito guys no. Kasi kunting ano mo lang, diretso ka doon sa tubig, napakalalim daw kasi nito, yung tubig na to. Bago medyo tagilid pa yung tulay dito. Ayan. So ayan guys. Ayan no. Kailangan talagang dahan-dahan. Ayan guys, nandito na tayo sa barrio sa pupunta natin. Ayan, dito na ako kay Kuya. So titignan ko na yung ano nila, yung videoke.
Nasunog yung dito sa may side. Wala, hindi naman nasunog kay Doc. Pero ang
Saan dito?
Yung naman
Yung mic nila ba?
Oh, dito, meron din.
yung inano niya ko.
So ayun guys, natanggal na yung papunta saksakan ng mic doon sa labas. So ayan siya. May natanggal dito guys, banda. Ayan, idudugtong lang natin.
Tunog na? Baka sa cord lang.
I-jumper natin ng wire para ano, kumapit. Ayan. So papunta to ng DVD guys. Ayan, kailangan ikutin para kumapit yung wire. So ngayon guys, pakinggan ko rin yung ano, yung tunog kasi yung kabila daw ay nawawala. So ayan guys, pinakinggan ko siya bago inobserbahan ko siya. So wala talaga yung kabila, hindi tumutunog. Tiningnan ko yung likod guys, so baka sabi ko cord lang yung problema, pero pinagpalit-palit ko ay ganun pa rin. So ayan, in-adjust-adjust ko yung balance niya, wala pa rin. So ipinaano ko yung ampli, pinaano ko sa anak ni kuya, pinababa. Ayan, dahil baka may hinang na maluwag lang. Ayan, binigyan niya ako ng lamisa bago ayan. Nilagay niya yung ampli.
Tapos binigyan ako ni kuya ng ano, ng extension. Extension wire. So i-check ko lang guys kung ano, baka may bumitaw na hinang kasi binabiyahe nila to, pinapaarkilahan. So baka may natagtag lang na hinang. Ayan. So napansin ko guys, so maraming maluluwag. Kaya mga pinanghinangan ko. Ayan. So tinanggal ko yung board. Ayan. So guys, okay na. Titesting ko kung okay na. Ayan. Dumating na rin si kuya yung may-ari talaga. Galing barangay. Ayan. Ayan, ititesting natin. Ititesting ko kung okay na. Kung gumagana na yung kabila. Yun na nga guys, ay okay na. Umandar na yung kabilang side. Kasi nakanina wala talaga. So mahinang lang na lumuwag. Mahinang lang na lumuwag sa amplifier. So ayan, pinaikot ko kay kuya yung ano, yung video okay. I-check ko yung harap. Medyo i-adjust ko lang ng konti. Baka may problema pa. Para makasigurado ko kung okay na to. Ayan guys. Ayan. So sila kuya talaga yung pinaka-helper ko. Ako lang talaga guys yung nagabiyahe araw-araw. Wala akong kasama. So kaya ko naman, kaya hindi na ako kumukuha ng helper. So guys, thank you, thank you sa panonood at support sa akin. Maraming salamat.